Ay, dahil kasi naliligaw ako. Hindi ko alam kung saan. Ayan, nandito ako sa Marina Bay. Marina Bay Station in Singapore. I just want to uh, ikot-ikot lang muna. Ito yung Marina Bay. Hanap lang ako ng pag-upuan ba. Tapos kain-kainan lang. Wala ngang maano dito eh. Gusto kong makita ng kahit anong tindahan. Wala. <laughs> Hindi ko alam. Tatambay muna ako dito saglit. Something. Ang ganda dito. Parang ano, meron siyang malaking puno. Tambay-tambay nga muna ako at maghahanap ako ng load na wala yung aking internet. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Oh my God. Hindi ko alam. Na nga. Hanap ako ng ano, mabilhan na load. Hanapin ko yung seven eleven kasi yung seven eleven meron dito. Tingnan ko kung may load na. Ito. Ang ganda naman dito. Ay, ang hirap pag walang internet. Need ko ng internet. Hindi ka makakontak kahit saan saan. My God. Wala kang tindahan. Ang ganda dito. Uh-uh. Pero, ang daming puno pero ang init-init. Napakainit yung singaw. Singaw ng ano, panahon. Gala-gala na lang muna ako dito. Uh, stadium. Mm. Dito pala yung stadium na M R T. Pero dumaan ako dito. Hindi ko lang malaman kung... <laughs> Ay, ewan. <laughs> Sa uh, ano pa naman.
I don't know. Hindi ko alam saan ako papunta. Basta, sige, ikot-ikot ka lang. Ay, saan dito pala? <laughs> Dito pala yung stadium ng M R T. Dapat pala dyan lang ako, ano, Marina Bay. Mm. Oh my God, hindi ko alam kung anong gagawin ko dahil walang net. Parang dami nila dito, no? Kailangan kung ano-anong oras na, alas onse na. Alas onse na. Tapos hindi man lang ako maka, ano, kapunta-punta. Nakakita ako ng Pinoy. Nagtatanong ako kung may seven eleven ba. At maka pag-load-load man lang tayo. Load ako ng, ano ba yan? Load ako ng SIM, ah, ano, Singtel. Singtel kasi yung SIM card nila dito. Sana meron siya live stream din. Sana merong load. Merong seven eleven daw dito. Yung parang mag-isa ka lang. Sige, iikutin ko na lang buong Singapore. Wala akong magawa eh. Oh, saan ba yung seven eleven? At least nakapag-relax. Ayoko dun sa bahay. Tapos nang ano dito, hindi ko alam kung gutom pa naman ako. Ayun, may seven eleven. Ito may seven eleven. May seven eleven sa Singapore. Oh my God. Hindi ko. Eh, tanong ako dito. Ay, may nang nagkaligaw-ligaw. Marami nang tinatanungan. Ito pala yung sa train. Gardens by the Bay. Okay. Ay, Diyos me. Ang hirap talaga pag hindi ka pasanay. Eh, waiting ako dito sa, ano, sa M R T. Nakarating din sa paroroonan. Sa sobrang ligaw-ligaw. <laughs> Sakay lang ako.
Grabe dito. May M R T station. Dito na naman kami sa Caldecott. Balik na naman kami. Kasi gala-gala kami sakay sa ano, M R T. Ayan. Dito kami. Magala lang daw kami kahit saan. Para alam yung lugar ba. Lugar. Saan ba yung lugar na ito sa Singapore? Ah, yan. Para enjoy lang buhay at free at free sa stress. Dito na kami sa Caldecott Station.
Sabi five minutes walking. Tapos ang layo pala.
<laughs> Ayan. Naguguluhan kami kung saan kami pupunta.
Maglalakad kami ng isang oras.
<laughs> Ayan, maglalakad kami isang oras. Uy, nakita yung aking kilikili. Mahaba na yung balahibo. <laughs> Ayan.
Ayan. So,
Lalakarin namin yung papuntang MacRitchie. Ayan. Okay lang maglalakad. Mag-enjoy lang ang buhay. Naka-vlog na nga yung aking ano eh. Kasi may sweldo na ako sa YouTube, kaya kinukontinue ko lang. Yan oh. Ma maganda yung bahay dito sa Singapore. Tsaka malinis din siya. Kaya lang marami siyang mga puno pero mainit pa rin. Kasi parang puno na to ng ano, machine sa ilalim ng lupa.
Sa Upper Thomson lang tayo.
Saan naman tayo? Okay.
Alam kaya?
Naguguluhan kami kung saan pupunta. Kaya aligaw-ligaw ang ano namin ngayon. Ngayong pangalawang day off ko. Ligaw-ligaw ang resulta. <laughs> Look. Ganun ang flowers. Marami siyang puno. Napakainit din dito. Pero minsan bigla lang siyang naulan dito sa Singapore. Mm, yan o. Hindi kami, hindi namin alam kung saan kami pupunta nito. Basta susunod na lang sa agos ng daan. <laughs> Look.